Nung 5 years old po ako, nakaranas po ako ng pagmomolestya. Pumunta kami sa bahay ng kasambahay namin and then naiwan ako sa dalawa niyang anak. Meron po kasing sapa doon sa baba, pinaghuhubad nila ako. Ganito ba yung love? Ipipilit yung ayaw mo, pero dahil may care ka at love dun sa tao, ibibigay mo.
Matindi ang idinulot na trauma kay Genny ng kanyang pagkamolestya sa murang edad. Bunga nito, maaga siyang namulat sa konsepto ng makamundong pag-ibig.
To cover up yung pain na naranasan ko noon, baka mapunan nitong love na hinahanap ko. Grade 6 pa lang ako, may ka-relationship na ako.
Mula noon, papalit-palit na siya ng boyfriend.
Higit kumulang hindi ko na mabilang yung naka-relationship ko at naka-feeling ko. Mostly po, ako po yung nag-i-initiate kasi I feel empty. Parang may kulang sa akin na hinahanap ko yung attention, kalinga, yung care for someone.
Tutol ang kanyang ama sa pagpasok ni Genny sa mga relasyon bilang isang Kristiyano.
Sabi ng papa ko, huwag kang magmamadali kasi sa tamang panahon, ibibigay din yun ng Lord. Huwag nang papasok muna sa isang relasyon kasi hindi pa fully developed yung decision making.
Subalit, tuluyang naging mapusok si Genny sa pag-ibig lalo na sa kanyang naging karelasyon noong siya ay nasa high school pa lang.
May mga nagagawa kami na hindi dapat. Aware ako na mali yun because of the emotion na-trigger yung ganito ba yung love? To the point na I almost give in my purity to Him.
Pero natapos din ang kanilang relasyon at sa paulit-ulit na pagkawasak ng kanyang puso mula sa mga failed relationship, naging mababa ang pagtingin ni Genny sa sarili.
Okay na lang sa akin na masaktan ako. Basta merong magpuna nung emptiness sa heart ko. Sige, okay lang kahit panandalian na lang.
Nagbago ang takbo ng kanyang buhay nang makakilala siya sa Panginoon nang maimbitahan siya sa isa pang Christian church.
Yung nakilala ko si Lord that time, sukong-suko na ako sa love. Napapagod na akong masaktan. Why not, itry ko naman this time kay Lord. Doon ako na-catch ni Lord sa broken season ko.
Mas lumalim ang pananalig niya sa Diyos at naging active sa Bible studies at church ministries sa loob ng 6 na taon. Subalit, unti-unti siyang nanghina sa kanyang spiritual life nang dumaan sa panibagong pagsubok.
Muling umibig si Genny sa isang lalaking nakilala niya sa dating app. Pero batid niyang hindi siya ang the one na nilaan ng Diyos sa kanya.
Mas grabe yung conviction ng Lord sa heart ko na, hindi na, hindi ka pa ready. Si Eve nga binigay ni Lord kay Adam nung prepared na tong man na to. So, narealize ko doon na bakit ako lagi pursue ng pursue sa guy? Self, gumising ka. Anak ka ng Lord. You are worth to pursue, worth it kang mahalin.
Habang isang kanta naman mula sa River Worship ang napakinggan ni Genny na tumatak sa kanyang puso, ang Pansumandali by Shekinah Graham.
Sa susunod, di na hahayaan pa na sumunod sa kabig ng damdamin na hindi rin pala magtatagal.
Doon po ako nahook sa lyrics na yun kasi all throughout sa relationship ko, laging pinapairal ko po emosyon. Maling direction talaga yung napupuntahan pero pag binigay mo siya kay Lord, mas maganda yung mangyayari sa life mo. Yung song na yun, parang it makes me feel na may nag-a-advise sa'yo. Naalala ko yung mga sinasabi ng papa ko. Tamang pakinggan yung magulang kasi napagdaanan na din nila to.
Muling bumitaw si Genny sa makamundong pag-ibig at kumapit muli sa Diyos na tanging nagmamay-ari ng kanyang puso.
Meron nag-feel nung emptiness sa heart ko na si Lord lang pala yung makakapag-fulfill nung love na yun. Itong song na to nagpa-realize sa akin na di pansumandali ang pag-ibig kapag si Lord ang naglaan nito sa'yo. My status, <laughs> happily single. Masaya ako sa relationship ko with the Lord ngayon.